Isang granada ang natagpuan sa head office ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board kanina umaga. Nakita ang granada sa ginawang paghahalughog ng pinagsanib na puwersa ng Quezon City Police Bomb Squad at mga utility personnel ng L T F R B. Bago madiskubre ang granada, isang bomb threat ang tinanggap ng L T F R B. Sinubaybayan ito ni Erwin Temperante at narito ang kanyang report.
Nagkagulo ang mga tauhan ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o L T F R B matapos makatanggap ng isang tawag na may granadang pasasabugin sa kanilang tanggapan. Dalawang beses tumawag ang hindi nagpakilalang lalaki na nagsasabing may apat na granada sa loob ng nasabing gusali.
Dalawang beses. Pangalawa, sinabi niya na, bumaba na kayo, umalis na kayo dyan, apat yan, isa sa C R.
Sa unang pagsisiyasat ng Quezon City Police District Station ten Bomb Squad, negatibo sa labas ng building ang anumang uri ng pampasabog. Kaya't inirekomenda ng mga otoridad na hingi ng tulong ng mga empleyado upang halughugin ang kani-kanilang opisina at agad iulat ang kahina-hinalang bagay na makikita.
Ang gagawin nila, within two minutes, mag-search sila sa kani-kanilang mga cubicles kasi sila po ang nakakaalam kung mayroon pong bagay doon na hindi uh, nararapat doon. At
Pero wala pang isang minuto, nagkagulo na ang mga empleyado sa loob ng gusali. Isang granada ang nakita ng maintenance crew sa C R ng ikatlong palapag.
Opo, yung granada po nakapatong, kaya nga po ako napatakbo kaagad eh.
Ilan? Isa lang yung nakita mo?
Isa lang po.
Isang M K two hand grenade ang nakuha ng mga otoridad. Maliwanag na walang intensyong pasabugin ito dahil hindi naman tinanggal ang safety pin nito at binalot pa ng tape. Maaaring pananakot lang umano ang nais gawin ng mga nag-iwan ng granada. Paiimbestigahan naman ang labing dalawang gwardiya na nakaduty ngayong araw kung papaanong naipasok ang granada sa gusali.
Uh, hindi naman ho siguro personal sa akin, kundi sa buong uh, L T F R B. At uh, ito ay lalong pag-iigtingin namin ang aming uh, security para sa kapakanan ng mga taong nagkakaroon ng transaksyon dito sa L T F R B, pati na rin ang mga empleyado ng uh, aming opisina.
Sa kabila nito, tuloy naman ang trabaho ng mahigit isang daang empleyado ng L T F R B Head Office. Erwin Temperante, Eagle News.